Tash muling nilinaw ang dahilan ng matagal na pagkawala sa Eat Bulaga. Babalik pa ba siya sa Eat Bulaga? Bad Genius the series panalo sa ratings. Tash at T V five, dalawang araw trending at niyanig kahit noontime. Talaga namang dalawang araw ngang nag-trending ang T V five, at ang Bad Genius the series ni Tash, matapos mapanood ang first episode nito sa T V five noong Sabado October eighteen, twenty twenty-five. Na kung saan ay hindi pa nga ito nagsisimula noong October eighteen, ay nag-trending na nga agad ito, at makikita ngang nasa number thirty-six trending list na nga agad ang Bad Genius the series T V five, tanghali pa lang ng Sabado. At matapos nga itong magsimula noong October eighteen, ay makikita ngang nasa number thirty-three trending list na nga ang Bad Genius the series T V five. Hindi nga lang yan, dahil trending din ang Bad Genius the series watch party noong October eighteen, na makikita namang nasa number fifteen trending list naman ito. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil umabot pa nga ito noong linggo October nineteen, na kung saan ay makikita namang nasa number forty-two trending list naman nga ang Bad Genius the series T V five. Na talaga namang naramdaman nga ang suporta agad ng mga manunood at mga netizen sa pagsisimula pa lang ng Bad Genius the series sa T V five, dahil nag-trending nga ito sa unang episode pa lang nito sa T V five noong October eighteen, at umabot pa nga ng linggo October nineteen. Hindi lang yan, dahil panalo din nga ang Bad Genius the series sa rating sa Pilipinas at maging sa abroad. Sa katunayan nga, ay ayon sa I M D B na the world's most popular and authoritative source for movie, T V and celebrity content, na kung saan ay makikita din ang ratings at reviews dito ng mga newest movie and T V shows, ay makikita ngang may ratings ang Philippine adaptation ng Bad Genius the series na eight point two. Natandaan na hindi lang ito ratings mula sa Pilipinas, kundi maging sa iba pang mga bansa. Hindi nga lang yan, dahil kung may total ratings naman ang Bad Genius the series na eight point two sa iba't ibang mga bansa, ay may ratings naman ito na nine point zero sa United States. At may six point four na ratings naman ito sa Pilipinas.
Na mukhang mas marami ngang mga nakapanood nito na mga team abroad, dahil mataas nga ang nakuha nitong rating sa U S. Na kung titignan nga, ay hindi nga lang ito pinapanood sa Pilipinas, dahil pinapanood din nga ang Philippine adaptation ng Bad Genius the series maging sa ibang bansa. Na talaga namang hindi nga lang mararamdaman ang lakas ng Bad Genius the series sa Pilipinas, dahil maging sa abroad ay ramdam din ang lakas nito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At dahil nag-trending nga ito sa unang araw pa lang ng pagpapalabas nito sa T V five, ay asahan na ngang magte-trending din nga ito sa mga susunod pang mga Sabado, dahil mas marami na ngang makakapanood na mga kapatid natin sa kani-kanilang mga bahay, dahil napapanood na rin ito sa T V five. Samantala, nilinaw din nga ni Tash sa kanyang interview, na binigay daw niya lahat ng oras niya sa Philippine adaptation ng Bad Genius, at sinakripisyo nga maging ang pagiging host nito sa Eat Bulaga, para maibigay ang kanyang one hundred percent sa Bad Genius the series, na dahilan nga daw kung bakit nawalan daw siya ng rest day, para makapag-focus ng husto sa show na ito. Na kung saan ay sinabi nga dito ni Tash, na, sinacrifice ko po yung buong buhay ko, as in wala na akong rest days, as in wala na akong social life, wala akong parang rest days, kasi lahat ng focus ko went to this project Bad Genius, kasi alam ko sobrang malayo yung character ni Lynn sa personality ko. Na kung titignan nga, ay dahil sobrang nakafocus si Tash sa Bad Genius the series, ay halos nawala na nga daw siya ng rest days at social life, na dahilan din nga kung bakit hindi din siya napanood sa Eat Bulaga. Na matatandang noong forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga noong July thirty, ay bumalik si Tash sa Eat Bulaga, at kasama niyang sinelebrate ang birthday ng Eat Bulaga kasama ang mga Dabarkads. At noong August one naman, ay present pa rin si Tash sa Eat Bulaga, na kung saan ay muli din nang napanood ang kakulitan nito sa Eat Bulaga.
Na mga napag-usapan na rin natin. Na matatandaang, ayon sa kanyang interview noon, na mababasa naman sa isang article mula P E P P H, ay matatandaang sinabi nga dito ni Tash na babalik daw siya ng Eat Bulaga, kapag maayos na ang kanyang schedule. Na kung saan ay sinabi nga dito ni Tash, na, "Of course, I would love to, only if my schedule permits. Kasi, sabi ko, I wanna give my one hundred percent sa project. But my love for the Dabarkads is forever, and always be there, and I love them so much. Alam nila yan. I love you guys and thank you guys for everything." Alam daw ng production ng Eat Bulaga, na hanggat ginagawa ni Tash ang Bad Genius, ay sa taping muna siya nakafocus. Sinagot din dito ni Tash kung babalik pa ba siya sa Eat Bulaga, na kung saan ay sinagot nga dito ni Tash, na, "Kailangan po, we need to finish this show muna. Tapos, tapusin natin yung promo. Of course, I love to. I miss all of them. I miss the Dabarkads at yung mga Dabarkads." Kaya naman, ay yan nga ang abangan natin kay Tash sa Eat Bulaga, na kung saan ay dapat nga nating abangan kung kailan siya ulit mapapanood sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?